Ayan, nakita natin. Gaga. Isang libo na lang ibigay mo sa kanya. Ayan, gaganda ng mga kuwan. Pansin ni Bisaya, oh.
Ano ba lahi niyan?
Mga barb at saka kuwan.
Bob, tsaka
Tsaka yung, ano yung baliktad yung balahibo? Ganda ng baliktad ng balahibo. Ano bang pangalan ng kalapati nito, eh, mga kamaster? Ganda. Pambihirang kalapati, ganda ng kulay. Yung mga mga barb at saka kuwan, racing at chocolate, oh. Dilaw na orange pala, orange, oh. Ayan. Ayan, napakagandang kalapati mga kamaster, oh. Ayan mga kamaster, gaganda, oh. Ayan, paano makapag... Ayan. Mga barb, mga off color, eh, pang display, oh.